Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Kaya naman, di niya pinakakawalan kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Hoy! Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo bang patakal ng bigas namin na hindi puno na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin? Pinakulong tubig sa lumang takore, uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sa umaga'y aming banyo.
Anong kinakanta mo sa loob ng helmet?
Oh, baka may huli dyan eh. No, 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 no. <laughs> Baka merong uh, lambat ng lalambat dyan. Yari tayo. So, pila tayo, pila. Wala eh. Siyempre na ganito ka traffic eh. <laughs> Siyempre, naka-open ang camera eh. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato at kutsara na hindi kilala ang tutong, tangkanin ay simputi ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa ay mayamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. Pag may pagkakataon ay pinag-aagawan, kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Hoy! Kayo po na nakaupo. Delicates pa naman yung ganito, eh. May barrier sa ganyan kasi wala ka talagang ligtas dyan. Marami na ako nakita na nag- nagkahulihan dyan eh. <laughs> Wala silang ano matakasan, walang ma-exitan. Let's go! Mama, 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 mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang patakal ng bigas namin na hindi puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero sa gabi. Sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takore, uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sa umaga'y aming banyo, ang aking inay na may kayamanan ng isang kaldero na nagagamit ng pag ang aking ama ay sumeldo, pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyot asin, ang singkwenta pesos sa maghapoy pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bakod at nagbubulag-bulagan lamang po kayo dahil sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya Bato, bato sa langit, ang matama ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Woo! Let's, let's go! Let's, let's, let's go! Ayun na, motorsiklo, dapat pwede dyan. Ayun oh, nakalagay dun oh. <laughs> Let's go! Di ko, di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Hey! <laughs> Ting, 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 ting. Ting, ting. I'm not afraid to take the stand. Everybody, you come take my hand. Walk this world together through the storm, whatever weather, cold or warm. Send me know that you're not alone. Kakana naman ako eh.